So, hello po. Maraming magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa ating YouTube channel, Farming is Good with Jason and Venus. So, andito tayo ngayon sa aking tanim na sitaw mga ka-farming. So, makikita nyo po yung dami po ng mga bulaklak uh, sa ating tanim na sitaw. Ngayon po ay uh, uh, maganda po ang presyo ng tanim na sitaw ngayon. Naglalaro po sa uh, seventy to one hundred pesos po per kilo ang tanim natin na sitaw. Uh, mahirap po ang uh, pag-aalaga po ng sitaw ngayon dahil po sa uh, init ng uh, panahon, eh, awa ng Panginoon ay nakapag-survive naman po ang ating sitaw. Uh, ito po yung sitaw po natin ay uh, tingnan niyo po. Ang pangalan po ng ating tanim na sitaw ay uh, Condor na NEGROSTAR. Kasi ito po ay uh, mabili po sa Uh, market yung klase po ng bunga nito. So guys, ito po yung mga sitaw natin, o talagang hitik sa bulaklak at saka sa bunga mga ka-farming. Ayan po, medyo madamo lang po kasi nga hindi tayo nakapag-spray ng pamatay ng damo. So ayan po, kita nyo ba? Ganito po ang balag na style ko po yan. Ayan po. Wow, grabe po. So ito po guys, yung ating sitaw ngayon, talagang hitik na hitik po sa Uh, bulaklak. Kahit saan ka po pumunta mga ka-farming, talagang kitang-kita mo talaga yung uh, dami po ng bulaklak ng ating tanim na sitaw. Ayan, ka-farming. So ayan, kitang-kita nyo naman po yung halos lahat po ay mga bulaklak. Ayan, yung mga bunga. Ito po kasing magand-, kagandahan po ng uh, NEGROSTAR, hindi po siya yung sobrang haba at saka yung kulay niya dark green talaga. So pang maganda po sa merkado. Yan po ang i-advise ko sa inyo mga farming. Uh, ito po ay naitanim noong uh, uh, last week of March, no? So ayan po mga farming, no? Ayan po. So talagang ano, medyo makulimlim ang panahon, pero tingnan mo naman po mga farming ang bulaklak. Grabe, tara, punta tayo sa kabila. So ayan po mga farming, puro bulaklak po yan. Ayan po yung mga bunga niya. Ayan po mga ka-farming, talagang ano po siya, napakarami. Ayan. Ang kagandahan din ng NEGROSTAR mga ka-farming, matibay po siya sa ano, tag-init. Uh, ang kagandahan, ang gagawin mo lang ay ano, uh, talagang patubig po ang kailangan. So may mga insekto po na lumilipad mga ka-farming. Ang ini-spray po natin dito, ang kagandahan po ng ano ay yung seven po. seven. Ayan, meron po akong dinapitas na dalawa, oh, malalaki, oh.
So ito, kailangan ko ng pitasin to, sayang din naman. Ayan. Kasi hindi ako mamimitas bukas sapagkat Sabado po bukas, bawal po ang pamimitas ng gulay dahil po sa ako po ay Adventist po ako, no? Uh, Sabat bukas, mag-church po tayo. Ayan po. Wow. Ito po, kita niyo po ba yan? Yung bunga niya po yan. Mga bulaklak po yan, mga ka-farming. Ayan po. So ayan, tingnan niyo po kung gaano po kaganda, kahitik sa bulaklak at bunga ang ating tanim na sitaw. So ang sekreto ko dito mga ka-farming, uh, bibigyan ko po kayo ng hint kung ano po ang ginamit natin dito sa ating pag-spray ng tanim na sitaw. Gumamit po tayo ng foliar na organic na Treelizer uh, organic fertilizer po. Yung Treelizer po ay uh, pampaganda, pampaganda ng kondisyon ng tanim natin na sitaw mga ka-farming. So kaya maganda po ang klase ng ating uh, bulaklak o pampaganda. And then yung fertilizer po, uh, complete fertilizer, kailangan ito ay naitanim po natin, ay nailagay na natin pinakabasal po niya nung tinanim natin yung uh, sitaw mga ka-farming. So ayan po yung mga uh, sikreto rin ng ating pagtatanim. And then spray spray lang po ng mga uh, insecticide, pamatay sa mga lumilipad mga farming, sapagkat ang insekto po ay uh, bago maging uod yan ay mangingitlog po yung mga ano, yung mga lumilipad. So kailangan patayin muna yung mga lumilipad na mga insekto mga ka-farming. So uh, ayan po, mamimitas po tayo ng ano, ng pang-ulam lang po natin ngayon mga farming. Ganito po ako mamitas ng ano, sitaw. Ayan. Ayan mga farming. Ganun po ang technique ng pamimitas ng sitaw. So ito, pinipitas ko yung mga malalaki na po. Ito, nakita nyo ito guys. Oh, ayan. Parang ikutin mo lang yan. Yan. Ikutin mo siya. Yan. Ikot lang. Ayan. And then, hilain konti. Ayan po. So ganun lang po ang pamitas po. So ayan, kita nyo po. Ayan. So maraming salamat mga ka-farming. And please uh, subscribe sa ating YouTube channel. And pa-like na rin po. And then pa-share po. So ang ginagamit ko po rito na Pamatay ng mga ibang insekto ay seven lang po. Pwede na po yung seven. Uh, kung masyado namang grabe, ay gumamit po ng pamatay ng mga uod. So diskarte nyo na po yon. Pero sa akin po, uh, patubig and then organic uh, fertilizer, yan po ang mga magandang uh, pag-alaga ng ating tanim na sitaw. So thank you so much and mabuhay po ang mga magsasaka. Maraming maraming salamat po mga farming sa panonood sa ating YouTube channel. So sana yung presyo natin ay hindi magbago na eighty to one hundred pesos per kilo po ang tanim na sitaw po dito sa atin ngayon. Thank you so much guys and God bless po sa ating lahat. Bye bye! Yes, ulam na po yan, ulam.